So yun mga pamangkin, it's a beautiful Sunday morning. Si Kuya tumutulong paglalaba doon sa washing machine. Si Daniel andon, uh, nagpapaturo magluto kay mami niya. Nagpipiga din ako ng labahin. Yung si mami kasi ayaw na yung pagpigain ng paglalaba kasi medyo mahina ang kamay, eh napapagod ng todo yung kamay. So yun. So Daniel and mami nagtuturuan ng pagluluto. Ayan oh. Ah. Ayan, tapos ng isang salang na dryer na. So yun mga pamangkin, kung nakikita nyo, yan, it's, it's nice kasi maaga kami nakatapos paglalaba. It's past seven pa lang, kasampay na tayo. And then let's have a breakfast. Simplihan lang natin. Then mamaya may pupuntahan tayong lugar na isa sa paborito namin puntahan every Sunday. Yan, simplihan lang natin. Ito yung kay Daniel at kay Maming niluto na maruya at saka yan, ang uh, sunny side up na egg and of course, bread. Daniel and Mami cook this. Mami. Yeah. Yeah. Good morning ka muna.
Morning.
Morning. <laughs> Ayan. Let's have a breakfast mga pamangkin. Siyempre, ang masarap na kasabay ng egg sandwich at saka ng maruya ay ang masarap na kape sa umaga, lalo na pag-asawa ng timpla. Ayan, oh. May. Ayan. Kahit, uh, sabi nga, kahit three in one yan, mas masarap yan pagka-asawa mo ng timpla. Sarap eh, oh.
Yes.
Mm. Ah, ito pa, mainit pala. Sobrang init. <laughs> At syempre, mamimili muna tayo ng ingredients para may paninda tayo mamaya sa uh, pagtitinda natin sa ating maliit na food stall. At syempre, luto muna tayo ng paninda. Hinahalo ko yung, ano, yung specialty ni Tita Liv nyo, yung chicken pastel na uh, hit na hit sa mga customers natin. Bago kami may puntahan mamaya, luto muna ang paninda namin sa aming maliit na food stall. Tita Liv nyo ito. At syempre, ready na rin yung aming, ano, yung sauce ng aming uh, burger steak na hindi lang estudyante may paborito, pati pamilya paborito na rin yun. Ang chicken, ang burger steak namin, two-piece burger steak, forty-nine lang yun. Anyway, prepare na tayo at bihis na, may pupuntahan ng pamilya. Ayan, ready na mga kiddos sa ating lakad. Yon, ready na ang pamilya sa lakad namin. Panoorin niyo ang video ito kung saan nga ba ang lugar na ito. Tara.
Yung mga pamangkin, dumaan kami sa ano, sa tindahan ng ulam dyan sa Kalinisan, no, nakabili ng humba. Pang lunch na rin natin later on, lunch time na rin. Kaya bumili kami ng ulam, baka maubusan pa ng humba. Masarap ang humba dyan sa may Kalinisan, tindahan ng ulam. Anyway, papunta na tayo doon. Doon, oh, doon. Ayan mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa Simbahang Bato sa Barangay Bancuro, Naujan. Isa sa mga landmark o isa sa mga tourist spots, sa same time, isa sa mga uh, pasyalan ng mga ano, or mga namamanata or mga deboto. So ito ang uh, Simbahang Bato. Medyo late na kami kasi uh, tapos na ang misa, pero kami na lang ay magpi-pray. Yan o, nakikita nyo, ang daming lumalabas na tao. Itong pa-blessing ng mga sasakyan nila. So finally done, nakapag-pray na kami, nakapag uh, muni-muni sa loob ng simbahan. Napaka-iconic ng simbahang bato na ito dito sa Bancuro. And syempre, lunchtime na. Let's go. Yan, may mga tinda rin dito paglabas mo ng ano, ng uh, simbahan. Yan, kasama natin sa night market ano, vendor. So ano ang gusto mo merienda, bebe?
Hindi ako nagme-merienda, naka-diet ako.
Wow! May nakilala pa tayo dito ang follower natin, si Sir, saan ang pangalan mo?
Pay lang to. Oo. Rod, ah, hinabi.
Si Sir Rod Hinabi ng Barangay Bancuro.
Oo, puro simbahang bato. Ayun.
Ito pala yung may masarap na ano, yung ano, uh, inihaw na saging.
Inihaw, natural na saging to. Oo, oo, yan, oh. fifteen pesos lang. Isang tuhog, dalawang piraso na.
Oh, yun oh.
Oo.
Yan oh.
Yan, oh. Yan.
Hindi tinipid, malalaki talaga yung saging oh.
Hindi, hindi, tinipid, oo.
Ayan oh.
Oo, madami saging ngayon, dahil natumba, bag- bagyo.
<laughs>
Ah, Tito Ice, ah.
Maraming salamat. Dahil follower natin, sir, bigyan natin ng sticker yan. Ayun, may sticker pala tayo doon.
Ah, follower mo ako.
Ayun, bigyan natin si Sir Rod ng ating sticker. Ayan oh, sir.
Ayun, ay, thank you. Ah, Tito Ice, oh.
Dikit mo lang.
Papunta ako sa hamburger mo at makakatikim naman sa'yo.
Oh, thank you, thank you, Sir Rod.
Kaya mo, ibablog kita.
Ah. Once again, shoutout kay Sir Rod Hinabi ng Bancuro. Makikita nyo yan dito, may ihawan dito yan sa malapit sa simbahang bato.
Lalo at magandang panahon ngayon, pwede kayo mamasyal ngayon or sumimba, mag-pray lang, magdasal lang, simbahang bato. At same time, daanan nyo na ang uh, inihaw na saging ni Sir Rod.
No, no. Natural, walang asukal.
Oh, walang asukal yan. At meron din dito ano, ha, mga gulo, ano to, prutas na rambutan at same time. Alam ko taga-bayad din to eh. Yan oh.
Opo sir, follower niyo ako eh.
Yan oh, yan oh, Sir Father yan oh. Sir, anong pangalan mo?
Drilon Babaw po.
Si Drilon.
Babaw.
Ayan, may bangos.
Kuya, po ah. Ganun ka lang kayo.
May tindang bangos, may hipon, at may mga rambutan. Sir, oh, sticker mo, baka gusto mo idikit sa mga kanyan. Yan.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
We
Yan.
At ito pala, may makikita pala yung souvenir item dito.
Yan.
Malapit sa ano, sa malapit dito rin sa harap ng simbahang bato, sa may Bangkuro, marami ditong souvenir item. Sila mamang may-ari ito.
Yan.
Mga kapatid ni Sir Rod, uh, yan, Rod Hinabe, mga Hinabe rin yan.
Hinabi. Yan. Mga hinabi rin.
Mga original Hinabe talaga, Bangkuro yan. Ever since nasa kalinisan pa ako dati. Ayan, si Sir ano, Sir Dan Hinabe, oh.
Oh, Dan, Geremia. Oh, yan, oh.
Sir Dan Hinabe, ano, oh, ayan, oh. Mga dating player ng Bangkuro yan, ang pag-interbarangay sa ano, interbarangay dati sa kalinisan, yung mga player ng ano, no, eh, Sir, Sir Hinabe.
Oh, yan.
Yan, may mga souvenir dito sa kanto lang, malapit sa ano.
Yan, yan. Kung na kaya, kaya, mga kwan.
Yan, oh, ito, mga souvenir natin, mga pamaypay. Pag nainitan kayo, nagsimba kayo, at may pamaypay, naghahanap kayo, meron dito.
Ay, oh.
Oh. Pala, oh, ito mga souvenir items na to pala, ay kay uh, sa sister ni Sir Rod din, mga Hinabe, ayan, oh. Kung nakikita nyo yung ano, yan, mga souvenir items. Si Sir Dan pala yan, oh. Sir Dan. Yan. Yan ang mga ano, mga souvenir items dito sa unang stall, pagpasok nyo pa lang sa Simbahang Bato. Yung entrance ng Simbahang Bato, ayan, papunta doon. Dito nyo makikita yung kanilang uh, malaking uh, stall. Mga souvenir items at syempre mga merienda. Ayan. Sir Rod, thank you ha.
Tiga, tiga.
Ayan o, ayan o. May mga kandila, kung gusto nyo ano, bumili ng kandila. Siyempre may mga porcelas, kung mga ano, yung mga rosary, ma'am.
At mo si Kwan, si Tito Ice.
Yan. Ayun, habang nagba-vlog pala ako doon, ay naghihintay na sila Tita Liv nyo at saka sila Daniel. Ayan o. Ayun, doon tayo nagpark sa may ilalim ng mangga. Let's go na, magla-lunch tayo ng humba na galing sa kalinisan. At syempre, may dadaanan tayo mamaya na isang lugar na dapat din daanan natin. Let's go mga kiddos! At uh, ayan po si D N L Vlogs, Daniel. Sabi niya diet daw siya kasi may pageant siya after one week o after two weeks ba? After a week. So may diet daw siya. So yeah, tinago niya yung pagkain sa video. Uh, ayaw daw niya ng food kanina kasi diet siya, pero bumili ng french fries at saka scramble.
Hindi ako kumakain. I'm on a diet.
Really? Let's go na mga pamangkin! Uwi na tayo. Siyempre, lunch tayo pero may dadaanan tayo. Yan. Tingnan nyo, panoorin nyo sa video ito.
So yung mga pamangkin, hindi natin na videohan, dumaan kami sa ano, sa syempre mga lolo't lola ni Daniel at saka ni Dirk. Hindi na natin na videohan mga pamangkin kasi na-busy na kasi nabigla at meron kaming uh, na hindi naman nabigla, parang nagmamadali kami kasi may kailangan balik kami sa bayan. So yung galing kami sa lolo't lola ni Daniel at saka ni Dirk, kailangan nanay tatay, dumalaw kami Sunday kasi, so dalaw tayo sa matatanda. After uh, bagyo kasi hindi pa kami nakadalaw. And si Tita Liv nyo, may inabot na konting ulam. Kaya lang hindi na tayo nakapagkwentuhan doon kasi nagmamadali nga. Anyway, let's go back to bayan. Uh, punta tayo sa ating maliit na tindahan para magbigay ng ating paninda sa tanghalian. Let's go there. Ngayong lunchtime, may bisita kami, ano? Ah, Min. <laughs> Nahiya si Min at saka si ano. Minay! Nahiya siya. <laughs> Yan ang bisita namin ngayong lunch. Oh.
Gano'n naman siya naiyak.
Mga mga magpipinsan. Hey, Daniel and Kuya.
Ba't kayo nag-uusap-usap pa kayo mga sira?
Lunchtime.
<laughs>
Geng, geng, geng. <laughs> Yan, yung nabili namin humba sa kalinisan, medyo mabuto nga lang pero okay din naman. Siyempre, pinagsabawan na kaming pastil. Ayan. Ay, may humabol pa.
Madam!
May humabol pa kaming bisita ngayong tanghalian. Oh, si Madam.
Oh, antay na kayo lang.
Ng ano.
Basta may kanin mo?
Si. Hey, nananahiya din si Nina sa video. <laughs> Tara mga pamangkin, kain tayo. Let's go, let's eat! At yun mga pamangkin, nandito naman tayo ngayon sa tindahan namin. Ayan, si Tita Liv nyo. Ayan. So, dito naman kami sa small food stand namin para magtinda ngayong hapon. Although nag-open na si A J ngayong umaga, tinda naman tayo ngayong hapon after ng uh, magsimba, after ng maglaba, after ng magbanding ng mga bata sa bahay. Ngayon naman ay uh, magtitinda kami ni Tita Liv nyo. Baka sakaling kumita. Sunday ngayon, kaya maraming tao. Ayan, medyo busy ngayon si A J kasi Sunday ngayon. At may customer tayo ngayon. Ayan, mga customer natin. Ha, kaway muna kayo.
So po.
Ayan, mga taga saan kayo?
Ako pa'y bayan, tsaka sa
Uh, Santa Cruz tsaka taga-poblasyon. Customer natin ngayong hapon. Ayan. Ayan, si Tita Liv nyo busy busy sa pag-prepare ng uh, chicken pastil. Ang dami kasi nag-order niyan. Ayan, si A J naman busy busy sa pag-prito ng hotdog at saka ng uh, burgers. Ayan, oh. At syempre, nilagyan pa ng, ano, ng cucumber. Ayan. Ayan, kaya binabalik-balikan ng customer. So, Sunday ngayon kaya mukhang maraming customer kasi pagdating pa lang namin sa shop, marami nang bumibili. And hopefully magandang kita ngayong araw na to. Uh, prepare lang tayo kasi piniprecook natin yung iba dahil mabilis naman mag-move. Kaya okay lang luto na. Let's go mga pamangkin. Uh, kumikita kabuhayan muna tayo para sa ekonomiya.
May customer tayo dito na may binabalik-balikan siyang paninda. Anong binabalik-balikan mo, Toy?
Chicken pastel po.
Yo, chicken pastil. Gusto mo yung chicken pastil namin?
Opo, na, na, napakasarap po.
Oh, wow. Ayun, sarap. Ano pangalan mo, Toy?
Aquiles, ano po? Ramilo Baisa po.
Ramiro Vice.
Baisa.
Vice, ah. Ah, Ramiro Baisa. Oh, thank you, Ramiro, ah. Yan po, regular customer natin yan sa ating chicken pastil.
Yan ay share share kaya. Chicken, chicken pastel talaga yan.
Ah, uh, si Ramiro Baisa, lagi nating uh, nakikita ang customer yung bata na yan, pero binabalikan lagi niya yung chicken pastil. And the good thing mga pamangkin is marami tayong handang sticker kasi may mga humihingi tayong ano, solid followers humihingi ng stickers. So yon, marami tayong handa today. And so far so very good actually yung ating uh, uh, business today. Yan ang uh, isang part ng ating ano ng daily life, I mean ordinary weekend ng mag-asawa namin ni Tita Liv nyo at saka ni Tito Ice nyo at saka ang Gasco Fam. So far that's the Sunday goes going on. So until later on, let's see kung maayos na benta, magko-close na tayo later pagkagabi na, syempre. May order ng tatlong set ng Hawaiian burger. Thank you, Toy! Yan, tatlong set ng Hawaiian burgers na ninety-nine each na buy one take one. Dahil gumagabi na nga at uh, pagod na si Tita Liv nyo, ayan oh. Uh, big brew muna. Kape macchiato muna ang pampasigla ng hapon. Pagod eh, pampatanggal ng pagod. Katitigil lang ng ano, konting uh, katitigil lang ng sobrang busy ngayon. May mga dumayo mga taga-barangay Barcinaga na Naujan. May mga yung may ng Culinaria Gabriel, syempre shout out sa inyo, family Austria. At marami pa rin umorder ng mga Hawaiian burgers. Yun ang aming uh, Sunday so far. Uh, later on, makita niyo sa video, mag-close na kami, magkano na nga ba ang nabenta sa estimate natin. So yun mga pamangkin, the day is almost over at kung nakikita nyo, si Tita Liv nyo, may kung maganda na ang ngiti kasi maganda ang benta. Uh, kung nakita nyo, almost over na, oh. Empty na yung ating lagayan ng bread. Kasi total of how many? Let's say naka kami, naka eighteen packs of bread. Diba? Maganda-gandang benta. Uh, actually, uh, maliit man o malaki ang benta, we are so thankful. Especially me, I am so thankful. Siyempre, kasama mo ang family mo. At the same time, uh, kasama mo ang partner mo, ang wife ko sa pag, ano, paghahanap buhay. That's ano, sabi nga eh, hindi mo mabibili ang ganyan. It's uh, priceless. Yung kasama mo family mo habang ikaw ay nagsisikap sa iyong buhay. Di ba?
Of course.
Agree ka ba doon?
Agree na agree, Kuya Eder. Ay, Kuya, Kuya Dirk.
Agree, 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 of course.
Sabi ko,
Yun, mga pamangkin, by the way, marami nagpa-picture ngayon, marami pumunta, maraming pakita ng suporta. Maraming salamat, syempre. At uh, kasama natin yung <laughs> kaibigan mo yan nasa likod. Anyway, maraming salamat. That's it for today. Peace.